Ayan, oh. Ah, sige, susunod lang ako. Ayan, dito naman kami sa ano, oh. Dito kami bibili ng ano. Yan, ikot-ikot muna tayo dito, ah. Ikot-ikot muna tayo dito. Dito kami bibili ng kutsyon. Kutsyon. Ah. Ayan, ano, ah, pipiliin mo, Apriya?
Yung sa bote niya po, yung takip.
Ay.
Sa plato. Kaso parang wala yung
Baka wala namang ganon.
Good afternoon po.
Ay, sige po. Baka wala namang ganon single. Yung may kasama ng bote.
Oo nga.
Yung may bote na lang.
Ay, apo. Wait lang anak.
Ah, halika, Baby Freya. Halika, hawak kita.
Ah.
Hawak, hawak.
Sige po.
Ah. Hawak, Alola, hawak. Up, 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 up. Mm. <clears throat>
D M six eight to C R C. D M six eight to C R C, please.
Ayan. Asan si Mami? Apriya. Ayan, oh. Kapasyal na naman, Apriya. Oh, ay.
Yung dati niya? Ito yung dati niya eh.
Parang yung andito yung matibay. Yung andyan. Oh, ito, ito yung mga ganun. Kasi yung pang ano rin pala niya, ano.
Hmm. Hmm, mahal.
Mahal.
<laughs> one thousand.
one thousand. <laughs> Ah, wag na.
Opo. Hmm. Yung ganito na lang po. Eh, eto yung dati niya eh.
Oh, yan na lang. Okay na yan. Kaso yung tangkay ba? Yung maiksi. Ito yung, ito yung ano.
Ganito po. Hmm, kinakabit lang po to dito.
Ah, idinudugtong lang.
Opo. Hmm, yan na yun mismo. Hmm.
Ah, Apriya. Oh, Apriya.
Ah, don't.
Halika dito, Apriya. Ah, halika, halika. Mm. Mm. O, ten. Yan. Mm. Dito muna tayo iikot.
Yes.
Dito muna tayo iikot.
I'm just here. Wait lang.
Ayan.
Ah, gusto mo to? Ah, hold mo.
Ayan, gusto mo yan.
Bibili natin yan.
Oh.
Baka masugat ka, ah.
Oh.
Ayan, gusto mo yan? Ah, gusto mo? Hawakan mo lang yan.
Nag-stock na kuman sa balay para prituhon na lang.
Hmm.
Wala kang nahugot doon, anak.
<laughs>
Baka may ma- nahugot ka, ha?
Wala po. Ah, wala. Ah, wala.
Tayo tayo ng
Ayan. Ayun, oh, ang Max nandun pala. Hmm.
Gusto mo bang... Ay, oo, baka kasi. Parang antok siya. Parang inaantok siya. Ipahiga kaya natin.
Yung mga reflect. Ah, Priya, oh. Aluyluyin mo na, oh. Oh, agalaw-galaw, ah, Priya, oh. <laughs>
Yun, no, si
Priya. Ah, Priya. Ayan. Ikot-ikot uli, ikot-ikot muna dito. Dito kami sa ano eh. S M Palapala. Bibili kasi kami yung ano, yung sapin sa sala para, ano ba yung tawag dun, mat? Para hindi mauntog ang baby Priya namin pag nagpi-play-play kay, tsaka yung kotse na hindi kami nakabili doon sa ano eh, sa M O A, sa Mall of Asia. Hindi kami doon nakabili ng ano, yung kotson. Kaya ngayon kami bibili. Dito na lang sa S M, Dasmariñas. Hmm.
Ayan. Ikot-ikot na naman dito sa S M Palapala. Oh, yun oh, ganda oh. Oh. Yan, oh. The Face Shop. Ano mga andito? Ito kami pupunta. Ano andito? Ay. Eh, <laughs> saan lalabas sa Freya? Super years. forty, ano yan? forty super years of S M Super Malls. Let's celebrate. Ay, ano pala? Kaya pala may nakaano doon, oh. Let's celebrate. Mm. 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 Oh, ayun na yung kasama ko, maiwan na naman ako. Yan.
Ano kami sa'yo, ano?
Yan. Thank you. Thank you for watching po.